Dakong alas 5 ng hapon. Dumating ako galing sa aming school field trip. Grabe ang aking pagod noon. Kaya hindi ko na halos makuha pang makapaglinis ng aking kwarto at ng kama. Kung kaya pagkalapag ng aking mga gamit ay agad na akong nahiga. Napakadilim na nang ako ay magising. Ika daw, hindi na ako inabala pa ni Mama dahil alam nito na kailangan ko makabawi ng mahabang pagpapahinga. Nakaramdam na ako ng gutom, kaya lumabas ako ng kwarto. Sarado na ang lahat ng mga ilaw. Talagang napakadilim. Kaya gamit ang aking cellphone noon, ay inilawan ko ang aking daan patungo sa aming refrigerator. At nakita ko na na naroon na pala ang ilang pasalubong na si Mama na yata ang nag-asikaso ng mga dala ko. At dahil gabi na, hindi na ako kumain pa ng kanin. Dumampot na lamang ako ng ilang pirasong saging, biskwit at maiinom na tubig, saka bumalik na sa aking kwarto. Pagkapasok, muli ay nahiga ako sa aking kama para ipagpatuloy pa ang aking pamamahinga habang tinitingnan ang ilang mensahe sa aking telepono. Ilang sandali pa, nang biglang napatigil ako sa pagpindot sa aking hawak na telepono dahil parang may naririnig ako. May tila kung anumang nasa ilalim ng kama ko. Hindi muna ako kumilos. Pinakikiramdaman ko ang kaninang naririnig ko. Muli, talagang may naririnig ako. Dahan-dahan. Pero maingay na kaluskos ang nililikha nito.
Kung kaya, bahagya akong kinabahan. Kaya gamit ang malamlam na ilaw ng aking telepono, bumalikwas ako upang ilawan at silipin ang kung anumang nasa ilalim ng kama ko. Marahan, gumapang ako sa kama habang nakadapa. Saka maingat na iniangat ko ang nakalaylay na kobre kama. At bumilang ako ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Pero wala. Wala naman akong nakitang kakaiba. Naiinis akong bumalik muli sa aking pagkakapwesto. Naika ko pa nga. Napakalaking istorbo at nakalimutan ko na tuloy ang aking mga sasabihin sa tinitipa kong mensahe para sa aking kausap sa may telepono. Bumaling na ako sa kabilang banda ng aking kama. Niyakap ko ang unan, saka itinuloy na ang aking ginagawa. Pero hindi pa man nagtatagal, may narinig akong lumalangitngit. Ang pintuan. Dala ng inis na ako ay maistorbo muli. Hindi na ako nag-abala pa at alam ko naman na baka ito lamang ay ang aking mama. Na siguro ako ay kanyang sinisilip kung ako ba ay gising na. Kung kaya, inunahan ko na siya. Naika ko pa nga sa mahina kong boses. Ay kumain na ako at muli nang matutulog at pakisarado na lamang ang aking pinto saka walang tingin na nagpasalamat. Pero walang sumasagot. Kaya hinayaan ko na lamang at itinuloy ang ginagawa sa aking hawak na telepono. Ngunit tila naririnig ko siyang dahang-dahang lumalapit. Kaya ika ko ay matulog na din siya at magpapatulong ako mamaya para maglaba.
Subalit, dinig ko malapit sa aking pwesto. Naririnig ko ang kanyang malalim na paghinga. Na dito, napahinto na ako sa aking ginagawa. Dahil may hindi tama. Kinagapangan ako ng labis na kaba at pangingilabot. Hindi ako makakilos. Napahawak na mahigpit sa aking nakabukas na telepono. Nakikiramdam na mas lalo pa akong hindi nakagalaw ng tila boltahe ng kuryenteng gumapang at nagtaasan ang aking mga balahibo. Dahil pakiramdam ko may nakatayo sa may paanan ko. Dito ay kinilabutan ako lalo, malala, dahil saka ko lamang naalala na hindi ugali ng aking mama ang hindi kumatok bago pumasok. Habol hininga, nanginginig ang aking mga kamay habang itinututok ang daliri sa may buton ng flashlight sa hawak kong telepono. At sa pagbilang ko ng isa, dalawa, tatlo. Nagsusumigaw ako, walang tigil, takot na takot. Dahil mabilis kong pinindot ang simbolo ng ilaw sa aking hawak na telepono at mabilis na itinutok ito sa may paanan ko. Kitang-kita ko ang isang mataas, payat, maputla, at may malaking mata na biglang bumalikwas papalabas ng pintuan nang akin itong mailawan. Humangos ang aking mama at papa papasok ng aking kwarto. Aligagang nagtatanong kung ano daw ang nangyari, bakit sumisigaw ako. Kaya kahit humahagulgol at nauutal ay pinilit kong magkwento. Inilahad ko ang lahat ng nakita ko doon sa may pinto. At ayon naman sa may papa ko, baka naman daw kasi ay basta na lamang akong pumasok ng aming bahay nang hindi nagki-cleansing.
Nagtataka akong napapatanong, cleansing? Anong cleansing? Naika naman ng papa ko, ito daw ay isang makalumang kaugalian, mabisang sinaunang pamamaraan na sa tuwing umuuwi ng kabahayan galing sa kung saan-saan ay bago tayo pumasok ng bahay, dapat daw ay nagpapaligo o nagpapasaboy muna ng asin sa ating buong katawan. Ito daw ay isang makalumang pamahiin o pamamaraan upang maitaboy ang anumang kumakapit na masamang espiritu o elemento mula sa kung saan-saan mang lupalop na iyong pinanggagalingan. Dahil hindi daw nating lubos na kilala o sukat ang bawat lugar, lokasyon at mga bagay na ating nakakaharap o nahahawakan. May mga masasamang espiritu o mga hindi nakikitang nilalang sa ating mundo na mahilig sumabit o kumakapit, lalo na kung ang isang tao ay bukas ang kanyang katauhan nang hindi niya namamalayan. Nanatawa na lamang ang mama ko dahil sa lahat ba naman daw ng pwede kong maiuwi ay bakit pati ang mga ganitong kababalaghan pa ang aking napili na hindi ko maiwasang mainis dahil halos sumahagulgol na nga ako sa labis na takot ay nakuha pa kong asarin ng mga magulang ko. At nung gabi ding iyon, iniwan naming bukas ang lahat ng mga ilaw sa buong kabahayan at nakisiksik ako doon sa may kwarto ng aking mga magulang dahil hindi ko makuhang makatulog at labis na kinakabahan na muli akong pagpangitaan. Na kinabukasan din po nito, inimbitahan ng magulang ko ang isang pari upang magpabasbas sa aming bahay. Pero akala ko ay ayos na ang lahat dahil nang makita ako ng pari ay may ibinulong ito sa akin na ika niya na sadya daw mahina ang aking proteksyon sa panggagambala ng mga kampon ng demonyo.
Na sa unang tingin pa lamang daw niya sa akin ay dama na ang manipis kong pananampalataya. Kung kaya, pinaalalahanan niya akong mag-iingat at huwag makalilimot na magdasal upang mas malayo sa anumang sakuna o disgrasya. Yun lamang po, Sir Narrator. Sana ay nagustuhan nyo ang aking maikling kwento. Pabati na lamang din po sa aking mga katrabaho dito po sa may PBCom Tower na sina Luisa Gacena, Ruth, Fletcher, Troy, Mark at Sir Roy ng HR and Collections Department. Maraming maraming salamat po. May mga kwento din sana daw ang aking mga kaibigan tungkol sa aming trabaho na kung nais nyo ay ipapadala ko na din po. Maraming salamat, Sir Kulas na makulit. Yan! Yan ha, seryoso yan. Hindi natin ginulo. <laughs> Ngayon ako manggugulo. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Lubos na pasasalamat po sa ating true store sender na si Miss Maybelline Fulgar. Fulgar? Ano ba? <laughs> Fulgar! Fulgar. <laughs> Hindi ko, pasensya na ha. Bolol eh. <laughs> Madam, maikli man po o mahaba ay lagpas kalawakan ko po kayong pasasalamatan. Dahil dyan, mantakin nyo ba naman eh, ewan. <laughs> Kasi di ba, ang tumal naman na nga natin dito mag-upload pero nakakatuwa na heto may nagpapadala pa rin ng mga tulad ninyo. <laughs> At opo, isang karangalan na maitampok ang kahit anumang kwento nyo. Maaring ito man ay nilikhang kwentong katatakutan o personal na karanasan. Inyo pong asahan na sisikapin ko po lahat. Ito'y lahat na maareglo. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. This is your one and only Kulas Malakas, your regular dose of Tagalog horror good vibes na nagsasabing, alam mo ba kung ano ang tunay na ibig sabihin ng kalinisang?
It kills 99.9% of bacteria.
Yun ay dahil ikaw na lang ang natitira. <laughs> Stay safe and fresh, everyone, and stay awesome. Peace out.